Kumpiyansa si Independent Senatorial Candidate Luis Chavit Singson na uunlad ang Pilipinas kung walang maiiwan sa laylayan na lalawigan.
At pagka nasa Senado ko, hindi lang sa akin, lahat ng mga probinsya gusto kong lagyan dahil yun ang attraction, yung mga investors.
Pagyayabang ni Singson, ang Ilocos Sur kung saan siya dating gobernador ay mahirap na lalawigan noon. Pero ngayon, panglima na ang Ilocos Sur sa mga pinakamayaman na lalawigan sa bansa. Ayon kay Singson, ang ipapanukala niyang economic zone sa bawat lalawigan ay lilikha ng mga bago at maraming trabaho.
Ang problema ang ating bansa, industrialization, walang trabaho ang mga tao. Mabibigyan lahat ng trabaho ng taong bayan, hindi yung uh, hindi na tayo magbibigay pa ng mga tupad-tupad. So, industrialization ang tututukan ko para maraming industriya ang papasok dito. Ang attraction, yung free economic zone.
Sabi ni Singson, ang pagpaparami ng economic zone ang naging susi ng pag-unlad ng husto ng maraming bansa. Ibinahagi nito na namuhunan siya ng dalawang bagong negosyo sa South Korea at ang mga ito ay naitalagang free economic zone.
Number one reason na tumakbo ko senador, marami akong negosyo sa Korea. Meron akong electric vehicles, uh, submarine, aeroplano, hovercraft, fastcraft, lahat ng klase, speedboat. At uh, dalawa ang tinayo ko ng uh, economic zone. Isa sa Gangwon Province at inumpisahan ko noong December nine sa Incheon Province. Ito, sa Incheon Province ang tinayo ko. Uh, pag, paggawa ito ng uh, uh, health and beauty product,
Bagamat nasa ibang bansa ang kanyang mga bagong negosyo, sinabi ni Singson na hindi pa rin niya nakakalimutan na tulungan ang mga kapwa Pilipino. Sa katunayan anya ay nakipagkasundo siya sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para magsanay ng mga Pilipino sa kanyang bagong negosyo sa South Korea.
training center ng Pilipino, TESDA. Dinala ko na sila sa Korea para sabihin sa kanila na itatayo ko na ito. Pinunta nila para TESDA, doon mag-training, may sweldo pa yung tao. Libre pa lahat. Uh, pwede na silang dalhin ang pamilya nila, hindi, hindi hiwalay-hiwalay.
Kumpiyansa si Singson kung magkakaroon lamang ng industrialisasyon maging sa kasulok-sulukan lugar sa Pilipinas, uunlad ang maraming Pilipino. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.